Good day mga kakaya. Ito, inipon natin yung mga use ng mga plastic bottle katulad na itong Zonrox. Ito naman sa mga soft drinks, pwede ng soft drinks. Sa akin, may pakinabang siya. Ito, halimbawa nito, ginagamit ko to sa pagkaklam, no? Mga pipe, PVC, pang electrical. Pinuputol ko lang siya, ginugupit ko lang siya. Nagagamit ko na, kaya iniipon ko siya, hindi ko siya tinatapon. Ito naman, sa aking garden, no? Ginagawa ko siyang lagayan ng aking binhi. So hindi ko siya tinatapon, ihiwalay ko lang siya. Ayan. Ito namang mga bote na to mga kakaya, inaano ko naman sa aking garden, sa halaman. Ginagawa ko siyang paso, nilalagyan ng lupa, dito ko itatanim yung binhi. Kaya iniipon ko rin yan siya. Yan, itong sample na ito, itong Zonrox, ginagawa kong clam. So ito yan, no? Yan, gugupitin ko yan, ayan, no? O, di ba? Pwede ko na siyang gamitin clam. Ito, malaking pakinabang dun sa akin kaysa bibili ka pa ng plastic clam. So ito yung ginagamit ko. So yun lang mga kakaya, huwag niyo itatapon to, sayang. May mga pakinabang din yan. Depende sa inyo, lalo na ito sa aking mga halaman. Yun. Salamat sa panonood.